Panyero dito, magandang side rito eh. Ito yung focus dito, yung pinakaharap niya. Ayan. Ayan mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa City Gate Outlet dito sa Ngong Ping. Ito yung last station papuntang mga cable car. Ang dami, ang dami natin mga kababayan dito na mga namamasyal din. Sa train pa lang eh. Talagang puro Pilipino na yung mga nakakasalubong natin eh. Pero ang saya pagka at least kahit nasa ibang bansa ka, pagka nagkatinginan kayo tapos magkakasabihan ng kabayan, parang ang saya, ang sasaya nila. Ayan mga kapanyero, sasakay tayo sa cable car. Ayan oh. Bali dalawang klase ang cable car dito, isang crystal tsaka isang standard. Yung crystal, bali yun yung makikita mo yung ilalim eh. Glass lang siya. So, ang kinuha namin, papunta doon, glass. Tapos pabalik, yun yung standard lang. Pero magkaiba siya ng presyo, mga kapanyero. Pero maganda, maganda nyo rin ma-experience kasi nga parang kung nalulula kayo or natatakot kayo sa height, mag-standard lang kayo. Kasi talagang kitang-kita nyo yung ano. Tignan natin mamaya mga kapanyero pagka pasakay na tayo. Tara, ayan mga kapanyero, sakay tayo. Ayan. Go, go, go. Wow.
Hello, so together.
Ayan. Sasara yan.
Sasara yan.
Hello.
Eh, wala tayong seatbelt eh.
Mamaya tayo mag-aano. Hello. Gusto ko mag-isang, ayun na.
Hello.
Compress mo na. Ma, lapit daw, lapit. Ayun na, ayun na, ayun na.
Ang bilis pala. Kala natin takbong pogi eh.
Kuya, upo! Kuya, upo!
Kala natin takbong pogi.
Hindi, okay lang yan. Yan yung nakakatakot mga kapanyero dito.
<laughs> Nakapit.
Ay, shucks!
Ayan oh.
Gia, dapat nga iba humihiga dyan, pero wag ikaw, Gia. Si Arma na lang para. O tayo sa picturean mo nga ako nakasya yung, pati yung paa.
Nakasya.
Solo mo lang, ate.
Sige lang.
Kailangan daw magkasya.
Eh, kaya tatlo kayo.
Ah, sige. Para kasya.
Hindi kasya na.
O kami na nila.
Hindi ka raw kasya sa frame. Gawin mo panorama.
Hindi kasya yung ano. Teka, ifo.
Ay, ay, ate. O, gilid muna kayong, ikaw na lang solo mo.
Eh, ang pangit naman dito.
Doon sa ganda-ganda mo yung view. Para ka nasa ilalim ng MRT nito eh.
Para lang tayo sa Hirap na hirap na ako magpa-post. Tapos eh, nag-lipstick pa ako para lang pa picture sa
Sige, hintay ka.
Nasa MRT.
MRT.
Ikaw lang mag-isa kahit nandun sila sa gilid.
O, ayan na.
Ayan na mga kapanyero, go!
O, papalusok na.
Oh, hindi naman maganda smile ko.
Hindi, okay lang.
Parang...
Medyo nalalabigin ako dun eh. Dito. Eh dito walang butas kasi.
Sige na. O sige, o sige. Layuan mo yung mukha ko. Ang laki.
Ay, dapat.
Nako, di.
Ah, ang layo.
Ayan mga kapanyero, ayan, pwedeng maglakad mga kapanyero.
Ayan, ayan.
Kung malakas ang resistensya nyo, maglakad na lang kayo. Ayan, ito yung trail nila.
Ah, ayan,
Opa, yan kaya mo.
Ayan, ito.
ah.
Bali tatlo ang mode of transportation dito. Pwede kang mag-bus, pwede kang mag-taxi, pwede kang mag-cable. Marami pala, pwede kang maglakad. Ayan mga kapanyero, naglalakad lang sila.
Pero pag hindi mo na kinaya yan sa gitna, hindi ka na.
Paano yan? Pag hindi ka marirescue ka ba niyan?
Wala. Kailangan mo talagang.
Ito, nagko-concentrate si Tita Jo.
Tumingin ka doon sa ilalim.
Yun, no, ang ganda ng community na yun, no.
Ang ganda siguro kung lagay mo kalabaw ko yan dito.
Ito nga ate sa akin. Para
Kapag ano na tayo, nakababa na tayo sa cable. Ito yung pinaka-entrance nila mga kapanyero. Ayan, pasyal-pasyal pa tayo, tara. Siyempre, ang una, meron palang, may mga ano pala, bawat ano, may ibig sabihin ng kanilang ano, yung pagtugtog nila, pagtambol nila, may mga ibig sabihin pala yun. Ito yung kabila, to, di ba yan yung pinatatambol nila? Yan, oh, may mga ibig sabihin pala yan. Siyempre, ang unang makikita rito, kainan, di ba? Pag gutom ka, ito na yung mga restaurant nila, mga souvenir shop, ayan na. Pupunta tayo dun sa pinaka-Buddha nila. Ayan. Ganda, ang ganda rito. Mga kapanyero, mas maganda, mas maaga kayong pumunta rito, hindi pa ganong kadaming tao. Mas makakapag-picture kayo, mas makakapasyal kayo sa area na to. Kasi nga, hindi pa ganong karamihan ng tao. Mamaya ito, mga bandang 11, 12, 1, marami na raw tao rito. So dito, punta tayo rito sa kanilang, ayun eh. Kaya doon, lalapit tayo sa pinaka-Buddha. Kung nakikita niyo yun, mga kapanyero, yun o.
Ang dami ng tao ngayon dito nagdaratingan. Kada minuto may mga dumarating dito. Ang dami mga Pilipino rin na nandito ngayon. Ito, tignan natin. Bawat side meron silang mga parang rebulto eh. Ah, may ibig sabihin pala. Ayan mga kapanyero. So, 12 pala tong 12 Divine General. Yun yung tinatawag nila sigurong mga ano nila noon, mga sundalo nila noon, mga general nila noon. Ito, nagsisimbolize bago makadating sa taas. Ayun mga kapanyero, doon tayo pupunta. Tara, lakad tayo, akyat tayo mga kapanyero. Pero ito yung pinakaibaba ng Buddha nila. Pero ang taas nito, ang tarik nito, ang daming steps pataas, di ba? Ayan oh. Gusto niyo umakyat mga kapanyero, ito yung pinaka-stairs niya. Ayan, paakyat. Mga kapanyero, bali 250 steps daw to. Yan, tara, akyat tayo. Papunta sa taas. Pero nakakapagod rin to, ang taas din. Ang dami ring steps. Kung gusto niyo magpapayat, punta lang kayo rito.
Habang tumataas, bumibigat.
<laughs> Yan, malapit na mga kapanyero. Pero nakakahingal din. Konti na lang. Yan, malapit na, malapit na tayo. Yan na. Nakakahingal mga kapanyero. Sakit sa hita.
Pero pagka naman nakarating ka sa taas, worth it naman. Dahil nga, nakita nyo, konti na lang, hindi pa rin sila <laughs> hinihingal ako mga kapanyero. Yan. Ayan mga kapanyero. Ang taas. Ito tayo ngayon. Ito na tayo. Pero yung mga iba, nagdadasal din sila rito. Yan mga kapanyero. Ganun pala yung ginagawa nila. Mga local residents siguro to. Ito yung paligid mga kapanyero ng Buddha. Hindi na ako makapagsalita. Dito tayo sa harap. Talagang pagka pumunta ka rito, kailangan nakatulog ka ng maayos, busog ka. Kasi pagka puyat ka, tapos pupunta ka rito, sayang lang eh. Dahil hindi mo maaakyat. Pero kung hindi mo naman maakyat, sayang lang rin yung punta, di ba? So dapat anuhin eh. Dapat sulitin niyo yung punta rito. Ba? Ang ganda rito, di ba mga kapanyero? Kailangan ng sapatos nyo rito talagang malambot. Dahil nga lakaran dito sa Hong Kong. Ito, yung mga kababayan natin. Ang dami natin mga kababayan ngayon rito, mga nagtuturis. Ayan. Hello po, Nay. Taga saan po kayo, Nay?
San Juan
Ay, San Juan. Ayan. Shoutout po sa mga taga San Juan. San Juan.
City, Metro Manila.
Ah, San Juan City. Ay, Manila. San Juan, Manila.
Native of Iloilo.
Ayun, ayan. Shoutout po sa mga taga San Juan City of Iloilo, Nanay. Ayan po. Ayan. Ang dami, dami mga Pilipino rito. Ayan. Baba na tayo. Pero ito, mabilis-bilis na to eh. Dahil pababa naman to. Ayan. Pero matarik din. Kaya dahan-dahan din. Kaya kung mga kapanyero, kung pupunta kayo rito at meron kayong kasamang senior or bata, paghintayin nyo na lang sa ibaba. <laughs> Kasi nakakapagod rin. Mga kasama namin senior, pinaghintay na lang namin sa baba. Tapos pumili kayo ng sapatos na talagang malambot. Ganun.
Pero ang ganda, ang ganda rito. Ang gandang experience to. Hindi ano, hindi basta-basta rin, di ba? Pag napunta ka sa mga lugar na ganito, hindi ito mababayaran ng pera, yung experience habang buhay mo nang dala-dala yun sa isip mo, lalo pa kung ang mga kasama mo, mga bata na na-experience nila, di ba? Pero ang saya, ang saya pa rin. Ito yung mga local residents nila na mga matatanda, ito, nakahilera sila rito. Bawat step, ayan, mga nagdarasal sila. Ganun ang ginagawa nila. Every step sila, yumuyuko sila. Ayan. So meron sila siguro mga panata rito na ginagawa. Kasi iba-iba. Nasa isang side lang sila na so, nagdarasal to. Ayan, paakyat sa Buddha. So meron silang time na hihinto, tapos yuyuko. Ganun eh, ganun ang ginagawa nila mga kapanyero. Mga kapanyero, ayan. Hello. Ayan po.
First time in Hong Kong.
Ayan, sila first time in Hong Kong. Ayan. Ang saya po, di ba? Oo. O, sabi ko sa inyo mga kapanyero, ibang experience to. Kaya kayo, hinihikayat ko, punta kayo rito sa lugar na to kung may pagkakataon kayo. Ayan. Sige po, thank you po. Nakita nyo lahat ng mga kababayan natin dito, mga nakangiti, di ba? Mga kapanyero, dito naman tayo sa kabilang side ng Buddha, di ba? Kanina nasa Buddha tayo, dito tayo. Ito yung alam kong dasalan nila, kung hindi ako nagkakamali. Ito yung pinaka-entrance nila. Yan. Papasyal tayo mga kapanyero. Kasi dito, ito mga kapanyero, ito yung Po Lin Monastery. Ito siya. Parang style din sa Manaoag, kukuha ka ng ano, bibili ka ng parang kandila nila, aapuyan mo, tapos mag-aalay ka ng dasal. Yan. Tapos yung isa, humarap siya sa Buddha. Yan. Tapos nagdarasal. Hindi siya, bali hindi siya kandila, ba, parang umuusok siya eh. Oh. Ito, ang lalaki oh.
Pero yung amoy niya mga kapanyero, ang bango. Ah, tapos dito pala inilalagay. Ayan. Depende sa size. Ngayon, ito, oh, lalaki. Para siyang, ito yung pinakakandila nila siguro. O, ito yung pinakakandila nila. Ayan. Tapos yung mga maliliit, ito pwede rin ditong ilagay. Ayan. Ganda, ang ganda rito. Sa atin dyan sa Pilipinas, parang kandila siya, di ba? Na binibili, tapos sisindihan habang umaapoy. Dito naman, pinapausukan. Ito, dito bumibili ng ganyan. Bumibili or nagdo-donate, hindi ako sigurado mga kapanyero, pero bumibili sila. Ito. Oh, so, ang nakalagay dito mga kapanyero, ito. Iba-iba siyang size mga kapanyero ito. Diba? So, lahat ng donation, ilalagay naman pala sa charitable purposes naman pala ng monastery. So maganda, maganda rin, di ba? So tara, tignan natin yung loob. Ito, pakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung loob mga kapanyero. Tignan natin, pasyal tayo sa loob. Ang bango ng amoy mga kapanyero dito, yung usok ng sinisindihan nila, ang bango. Ito yung pinaka-entrance, may tayong donation box. Ay, ang laki mga kapanyero, ang ganda rito. Yan. Pwede namang mag-picture, pwede namang mag-video. Yan, maraming nagpi-picture naman pala. Yan. Ito, tong isang to, ito yung local siguro nila. Ito mga kapanyero. Pasok tayo rito. Ito yung mas malaki, ito, dito. Wow, ang ganda.
So yung mga local nila is nag-aalay rin dito. Ito, naglagay siya, hindi natin alam kung ano yung inalay niya. Parang naka-plastic siya. Oh, nagbibigay din pala siya ng pera. Ito, naghuhulog siya ng sa donation box. Nagbibigay rin siya ng pera. Pero bukod sa pera, nag-iwan siya ng plastic. Ano to? Candy o hindi ko alam kung ano siya. Ganun pala. Yan. Tara mga kapanyero. Baba na tayo. Balik na tayo ron. Ganun pala ang ano rito. Ganun yung ginagawa nila mga kapanyero. Yan. Sa iba naman tayo pupunta. Ikot-ikot pa rin tayo sa mga mapupuntahan natin dito sa Hong Kong.